Katulad ng mga komisyon, say from 40 years ago, Agrava Commission, Regalado Commission, ito po ay fact-finding committee lamang. Pangalawa, dahil Executive Order 94, ang sakop nito ay only sa executive. Hindi niya sakop ang mga constitutional bodies, hindi niya sakop ang, halimbawa, kasali ang COA dun sa mga anomalya eh. So hindi ang mga constitutional bodies hindi sakop nito, no? At pangatlo, hanggang pang ano lang siya, pang imbestiga, yung mga initiation of charges, yung mga kuan ay nakakasalalay pa rin sa DOJ at saka sa Ombudsman. In relation to that, I fully support the bill na kafa-file ni Senator Sotto, Senate Bill 1215, creating a permanent Independent People's Commission. Ang pinakamagandang model dito, kaibigang Aljo, ay yung Hong Kong ICAC, Independent Commission Against Corruption. Ito ay binuo noong 1974 and it is authorized to investigate, to prevent, and even to educate. Ibig sabihin, patuloy yung nag-educate sila sa mga departments, agencies kung paano tigilan at habulin ang korupsyon. At ang powers nito ay it can arrest, it can search, and seize property. Eh itong ICI ngayon, wala siyang ganong kapangyarihan. Kailangan mag-appeal siya sa, halimbawa, katulad na, maganda naman yung mga balita today. Like halimbawa, ilang daang bank accounts ang na-freeze dahil nag-request yung Court of Appeals sa AMLC, Anti-Money Laundering Council, na i-freeze nga siya. Pero siyempre, may mga ang nakasalalay ito sa effectiveness ng coordination ng mga bodies. So, ulitin ko, sang-ayon ako sa bill ni Senate President Sotto 1215, at saka there's another House Bill 4453 na kasi mas matibay talaga yung legislative na it is established by legislation. In fact, pag kinumpara mo yung Truth Commission na itinayo ni President PNoy in 2010 Executive Order number 1, in July 2011, it was struck down by the Supreme Court for two reasons. One, and number one reason nga is it violated the equal protection laws of the Constitution. Kasi nakasaad doon na yung imbestigahan, yung mga anomalya lang sa term ni President GMA. So parang you're just singling out. Pero ito, yung GMA term, no, which is from 2010 to 2000 to 2010. Ito naman, since Executive Secretary Bersamin is a former Supreme Court Chief Justice, so alam niya yung mga paano iwasan yan. So they framed the EO 94 para iwasan yung violation of the Equal Protection Clause, which is they made it 10 years, meaning the last 1 year and a half of PNoy, the whole 6-year term of Duterte, and the first 3 years of BBM.
2015 yata yon, Sir Alex, no? Babalikan.
Oo. Okay.
2015. Okay.
So maganda yung aspeto na yon.
Hanggang 2025.
Pero to me, that's the real reason. Pero may binanggit si President BBM kahapon sa kanyang press conference na valid reason din bakit 10 years ang scope. Kasi daw yung record retention ng COA is really 10 years. So sabi niya, sigurado tayo may record yan hanggang ganong katagal na pwedeng halongkatin, so to say.
Okay. Inaantay na lang natin kung magiging batas talaga ito dahil sinertify bilang urgent itong Senate Bill 1215. Pero malaking tulong itong ICI. Makakatulong talaga ito kasi pwede nilang i-collate lahat ang kanilang mga investigation at maaari itong gamitin para magsampa ng kaukulang kaso. Pertinent cases.
Totoo yan.
Okay. Kasi wala naman po silang prosecutorial power.
Pero ako,
Wala naman silang
wala nga. Wala. Oo.
tawag nito. Ano lang eh, parang subpoena power lang. Contempt power wala rin.
Oo.
Pero recommendation pwede.
Oo, kasi,
Malaking tulong pa rin ng ICI.
yes. That's why ang aking tingin, nung tinanong mo ako kahapon, I am actually looking beyond the ICI.
Okay.
Kasi ang ano ba talaga ang end result na gusto natin, di ba? Unang-una, malaman kung sino yung may kasalanan. Pangalawa, eh maparusahan. Pero ang pinakaimportante, yung nawalang pera dapat ma-recover. Kasi sa even in the Napoles case, may nakulong nga, yung assistant lang naman, <laughs> yung politiko okay pa rin, di ba? Tapos meron nga isang Sandiganbayan ruling na isang senator ay dapat guilty nga siya, dapat isoli yung 150 million, hindi naman sinoli. Parang walang, so parang edi tumatawa pa siya, no? Guilty nga siya pero intact yung pera niya. So, importanteng makita ng mga tao eh talagang, di ba, naalala mo nung 40 years ago, yung battle cry eh, nakaw na yaman, ibalik sa bayan. Dapat ganun talaga ang tunay na magiging resulta ng lahat ng ito. That is why going beyond the ICI, in fact, even before, kahit na binubuo pa lang ang ICI at saka sabi nga nila eh, magmi-meeting sila araw-araw at saka magbibigay sila ng report available to the public, buwan-buwan. Maganda yon. Pero ang importante doon, katulad niyan, yung sa Pharmally lang na investigation ng Senate Blue Ribbon Committee under Senator Gordon, eh ganadong-ganado silang lahat. Pero on the last day, iisa lang ang pumirma doon sa Senate report, si Dick Gordon lang. Tapos it took almost 2 years for the ombudsman to take action against the former head of the procurement service of DBM para file ng kaso. So ayaw nating mangyari yung mga ganyan ulit kasi nawawala ng paniniwala ang sa ating mga kababayan kung ganun lang ang kahihinatnan. Kaya pupunta ako sa pangalawang punto ko, Aljo, no, which is okay na yon kasi kaya nagbagong isip ko na okay lang na tuloy ng Senate ang hearing niya, protektahan nila kung sino yung gusto nilang protektahan sa House, protektahan din nila yung gusto nilang protektahan, pero yung ICI, ang ICI yung tutumbok doon sa mga hindi nila binabanggit sa Senate or the House para makover lahat, di ba? Ang pangatlong punto ko is that that's why it's very, very important na ang pagpili ng kung sino yung magiging bagong ombudsman.
Opo.
At kaya kasi medyo na very disappointed as frustrated ako na itong kare-retire lang na ombudsman, si Justice Martires, eh harap-harapang sinasabi na there is no law that mandates the submission of the SALN.
Opo, okay.
Eh, klarong-klarong violation yan ng constitutional article on Article 11 on impeachment, requirement yung pag-file ng SALN.
Aha.
At merong dalawang batas na nagsasabi niyan, yung RA 679, which is the Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. Klarong-klaro yon na requirement yung pag-file ng SALN. At pangalawa, yung RA 3019, Anti-Graft and Corrupt Practices Act, Section 7, requirement din yun.
So, isa sa mga pinaka-importanteng dapat mangyari, dapat nga meron magsampa ng kaso sa Supreme Court na yung directive ni Justice Martires na ginawa niyang, di ba ang concept ng ombudsman, hiniram lang natin yung konsepto na yan sa Sweden eh,
Tanod bayan.
sinama sa 1987 Constitution na siya ang magbabantay sa mga public officials. Tapos yung pag-file ng SALN is for transparency and governance. Kaso, ang ginawa niya, eh, practically impossible na na humingi ka ng SALN ng mga public official. Pero doon mo makikita nga yung ano eh, yung mga paglobo ng mga bago sila naging official, eh ang laki-laki ng ganito yung net assets and liabilities ngayon, tapos ngayon billion-billion na, no? So doon pa lang mahuhuli na. Eh si sa akin, eh, alam ko si Justice Secretary Boying Remulla nag-a-apply diyan. Pero hindi ko tatawaran na kung manatili man siya sa Department of Justice, malaki rin ang papel niya. Kasi siya ang magfa-file sa ombudsman, sila ang magfa-file ng mga kaso against public officials. Pero yung DOJ can file cases against private individuals. So, hindi yan either or, dapat sama-sama lahat, no?
Okay, Sir Alex, ngayon po ay na-freeze na ng AMLC ang mga ari-arian, bank accounts nitong mga kontratista na ito, ang mag-asawang Discaya at maraming iba pa na involved po dito sa anomaly ng flood control, including officers, personnel ng DPWH. May report na natanggap tayo nakapag-withdraw na, massive withdrawal. Paano natin ito masisiguro na mababawi natin? Paano natin matitrace? Natitrace ba ito bilang banker din ho kayo, Sir Alex? Matitrace ba ito ng gobyerno? Mababawi ba ito ng gobyerno? May balik sa kaban ng bayan ang perang ito?
Well, medyo yes and no yan. Kasi pag tinransfer out na, matitrace mo sa records ng bangko kung saang bangko napunta yan. Kasi may ano yan eh, may SWIFT, may mga SWIFT codes yan eh, na dito napunta, ganyan-ganyan. Ano? Pero ang mga kwan yan, siyempre laki-laking pera, no? Kasi tulad nga ng sinabi ni Mayor Magalong, sila-sila nagko-compare na ng best practice. Paano, hindi lang paano gawin, kundi how to cover their tracks. Kasama yun sa ano eh, <laughs> kasama yun sa racket eh. That's why they do it in terms of cash. So kung meron man tayo magagawa, Sir Aljo, is halimbawa, yung mga marami nang, di ba, na lumalabas na itong ganitong congressman, yung ganitong politician, may mga asset, may mga bahay na ganito.
Siyempre, pag tinignan mo yung mga title niya, hindi nakapangalan niya sa pangalan nila, di ba? So you have to really do some forensic investigate. Kaya nga forensic accountant yung from SGV, yung pinaka-head talaga ng SGV yung ano eh, yung number one qualification niya is magaling siya sa forensic investigation. So kasama yun na alamin kasi lalo na may mga shell companies, mga dummy companies, alam nila yung gagawin nila eh. But ang maganda niyan, si Mayor Magalong, si IDG yun, investigador talaga yun eh. Tapos even in the two privileged speeches of Ping Lacson, halata namang investigador din siya during his time as PNP. So yung mga, there is a way, at if you view the interview of Kim Henares by Luchi Cruz, yung title ng video na yun is How to Catch a Thief. Meron din siyang binabanggit doon na kung anong mga pamamaraan upang mahuli. No? Kasi mahuli nga, makulong, pero yung pera na wala naman, eh, yun nga yung final na result na gusto natin sana mangyari.
Opo, reaksyon nyo lang bilang taxpayer dito po sa di umano'y, kahapon pa ito maingay eh. Change of leadership dyan sa Kamara. Baka papalitan daw si Speaker Romualdez. Ano po sa loobin nyo?
Eh, sa akin, eh, parang rigodon lang yan eh. No? Pero ang importante talaga, going forward, ano, kasi una yung dapat malaman kung sino may kasalanan. Pangalawa, dapat parusahan. Ang pinaka-importante, paano ang dapat gawin para hindi maulit, no? Kasi kung yung magbago man yung pangalan, pero yung practice eh ano lang, eh hindi naman magbago, eh ang biro ko nga kay Secretary Amenah Pangandaman, ina-adjust natin yung budget, pero sa dulo eh namamanggel pa rin, nayayari pa rin sa Congress at saka sa BICAM, eh di parang yan yung equivalent nung rearranging the chairs in the Titanic. So hindi natin tingnan lang itong mangyayari ngayon. I understand meron na magiging announcement, no? Pero halimbawa, kung meron mang ano na kung ang bagong speaker ay magsabing, o lahat tayo magde-declare tayo ng SALN natin, tapos we will waive our rights to bank secrecy, eh yun pa lang talagang maniniwala na ako na serious sila, no? At kung ang itong bagong liderato ay ipasa ang Legislative version ng Independent Commission, Senate Bill 1215 tsaka House Bill 4453, na hindi lang ito independent at mas malawak ang sakop niya, kundi katulad ng Hong Kong Independent Commission Against Corruption, permanent body siya, no? Kaya because of that, yung number of cases of corruption sa Hong Kong since 1970, pababa na pababa kasi may tumututok talaga throughout eh. So dati may mga legislators, tapos mga police, tapos pati mga private individuals of corruption talagang iniimbestigahan at nililitis nila. So kaya Hong Kong has developed a reputation as one of the cleanest in terms of corruption, no, among the countries in the world. So yun ang pinakamagandang modelo sana.
Okay. Maraming maraming salamat sa inyo pong panahon. Sir Alex Escutia, siya po ang Pangulo ng IDEA. Tama ho ba, sir? IDEA.
Yes, thank you.
Institute for Economic Development and Econometric Analysis. At naging secretary din kayo ng China Bank Corporation before.
Oh, Senior Vice President. Yeah.
Senior Vice President. Thank you so much po, Sir Alex Escutia.
Thank you.
Good morning.
Thank you, Aljo.
Thank you.
Good morning. Thank you.
Si Aljo Bendijo sa